Uy, wow! Ang ganda at ang aliwalas nga naman itong apartment mo. Kung ano ang nasa picture, ganoon na ganoon din sa personal. Sure na ako dito, Ate Lala. Dito na ako titira.
Sigurado yan ha. Wala nang atrasan to kasi madami na rin nagme-message sa akin at gusto din natirhan tong apartment.
Ganun ba, ate? Eh, ang dami ko naman palang kaagaw dito. Ganito, pwede ba ate maghulog na ako ngayong 1 month? I-advance ko na. Saka 1 month deposit tapos mag-move in na rin ako. Dito sa Lunes. Ano, deal?
Good idea, Daniela. Heto yung bank details ko. E-send mo na lang sa akin yung resibo ha at mag-message ka din kung anong oras ka pupunta dito sa Lunes. See you?
Sure, Ate Lala. Home sweet home! <laughs>
Welcome, Daniela! Mabuti at nakarating ka dito at tuloy na tuloy ka na.
Yes, Ate Lala. Hinatid ako ng parents ko. Approved din sa kanila itong place.
Ayos! Nga pala, Daniela, ito yung susi ng kwarto mo. Pinalinis ko na din yan.
<laughs> Thank you po, Ate Lala.
Nga pala, nabasa mo naman yung sinend ko sa'yo na rules and regulations dito sa apartment natin? Agree ka ba doon?
Agree naman ako sa lahat ng rules, ate. Eh, ang pinagtataka ko lang, bakit ayaw mong pumayag na tumanggap ng bisita?
Siyempre, kasi shared space natin to. It means, hindi lang isang nakatira. So sa nakikita ko, hindi mainam na magpatuloy ng bisita. Kung gusto mo ng ganon, dapat kumuha ka ng sarili mong apartment.
Ang seryoso mo naman masyado, Ate Lala. Eh, may sarili naman tayong kwarto. Eh, siguro pwede naman yun na, alam mo na, magkaroon ng bisita.
Akala ko ba nagkasundo na tayo about dito, Daniela? Saka sinabi ko naman yun sa post ko na bawal ang bisita. So dapat umpisa pa lang, alam mo na yon. May oras ka pa naman para lumipat ng ibang matutuluyan. Pwede kong ibalik yung hinulog mo.
Ay, no, Ate Lala. <laughs> Okay ako dito, promise. Okay, pipirmahan ko na yung kasunduan natin. No to bisita. Noted.
Dear Love, hindi ganun kadaling mamuhay sa Maynila. Gusto ko mang mapag-isa sa apartment ay hindi talaga kinakaya ng sahod ko at nakakahinayang din naman na gumastos ng malaki para lang sa tinutuluyang bahay. Lalo pa't umuuwi naman ako tuwing linggo. Kahit nga ganoon kahirap na magtiwala sa ibang tao, ay pinilit ko pa rin para naman may kahati ako sa upa, kuryente, tubig at internet.
Isa akong nurse dito sa Maynila. Kaya naman minsan ako ay panggabi. Minsan naman, pang-umaga. Samantalang si Daniella naman ay isang estudyante na nag-OJT malapit sa apartment na tinutuluyan ko. Halata ko sa kanya na may pagka-brat siya, pero mukha naman siyang mabait. Malinis din si Daniella sa bahay at natutuwa naman ako na palagi ko siyang nakikitang naglilinis ng sala at kusina namin. Kaya naman minsan ay ipinagluluto ko rin siya ng almusal. Pakiramdam ko ay nagkaroon ako ng bunsong kapatid sa kanya. Medyo kikay ang batang to, pero masayahin naman at masarap kausap.
Oh, ate, saan ka pupunta?
Papasok ako, Daniella. Bakit?
Ay, night shift ka na, ate?
Oo, night shift na ako. Mag-ingat ka dito, Daniella, ha? Saka huwag mong kakalimutan na mag-double lock.
Sure, ate. <laughs> Thank you po sa paalala. Ikaw ang mag-iingat po, ah.
Sige, Daniella. Una na ako.
Bye, ate.
Kakaantok at pagod talaga kapag night shift. Mabuti't nandito na ako sa bahay. Ang hirap bumiyahe ng gantong oras. Nakaalis na kaya si Daniella? Teka, ano yung naririnig ko? Galing ba sa kwarto ni Daniella yun? O baka naman guni-guni ko lang? Teka, ididikit ko nga tong tenga ko sa pinto. Ano at bakit may umuungol? Teka nga't makatok. Daniella? Daniella! Daniella, may kasama ka ba dyan sa kwarto?
Ate! Nandiyan ka na pala! <laughs> Wala po akong kasama dito sa loob. May pinapanood lang po ako.
Sigurado ka ba, Daniella? Parang may narinig kasi ako.
Ate, wala. Naku, pagod at puyat ka lang. Tsaka yung naririnig mo, yun yung pinapanood ko.
Daniella, sigurado ka ha? Hindi ako nakikipagbiruan.
Oo nga, ate. Promise. Trust me. Sige na po, inaantok na po ako. <laughs>
Basta siguraduhin mo ha. May usapan tayo na bawal ang bisita sa bahay, okay?
Opo, ate. Yes na yes. <laughs>
Dear
Hi, Ate Lala. <laughs> Uuwi ako ngayong weekend, ha? Saka ito nga pala, oh. May inuwi ako sa yung corn dog. Gusto ko lang masubukan mo yan kasi ang haba ng pila niyan sa school.
Wow naman! May pa-corn dog ka pa ha?
<laughs>
Ako din, uuwi ako ngayong weekend. Binyag ng anak ng kaibigan ko.
Sige ate, mag-update ka na lang sa akin kung anong oras ka uuwi ah. Ipagluluto kita ng food or ipag-uuwi kita ulit.
Naks! Ang sweet mo naman, parang may kasalanan ka ha?
<laughs> Wala ate ha. Eh lagi naman talaga kitang pinagluluto, di ba?
Wow! Ang sarap nga nitong corn dog na to.
Oh, di ba? Sabi ko sa'yo ate, masarap yan. Dahil dyan, next week ulit, dadalhan kita nitong corn dog. Sige na ate, una na ako ha. Uwi na muna ako sa amin. Bye-bye.
Bye! Ingat ka!
Pasok ka na babe, dali.
Sure ka, wala dito yung housemate mo, ah.
Oo naman, wala yun. Eh ang sabi niya sa akin, uuwi daw siya ng weekend eh. Eh di sinabi ko na uuwi din ako sa amin. Pero ang hindi niya alam, nandito ako. <laughs>
<laughs> Sure ka, ah? Nung nakaraan, muntik na tayong mahuli.
Tim, ano ka ba? Anong malay ko na 3 a.m. pala ang uwian niya? Eh buti na lang hindi nga tayo nahuli.
<laughs> Oh, tago mo ulit tong sapatos ko.
<laughs> Oo. Saka huwag kang lalabas dito sa kwarto ko ah. Please. Siyempre hindi pa rin tayo dapat makampante. Kasi baka bigla-bigla na lang yung umuwi.
Ganito yung hindi okay kapag may kahati sa bahay. Alam mo, Daniela, kung pwede lang talaga na kumuha na lang tayo ng apartment. Kaso ang higpit din sa akin ni Mommy.
<sighs> Hayaan mo na, Tim. Wala naman dito si Ate Lala ng weekends eh. Basta wag lang tayong magpapahuli.
Ikaw ang huwag magpapahuli. Para kang chicharon eh. Ang ingay kapag... <laughs>
Wish! Ano ba? Tara na nga sa kwarto, dalian natin.
Tara, tara.
Hello? Oo, pasensya ka na Mare ha. Bigla ako nagkaroon ng shift, kaya umuna na din ako agad at lumuwas dito sa Maynila.
Ano ba yan, Mare? Minsan na nga lang tayo magkita. Paano yan? Didiretso pasok ka na ba sa ospital?
Oo, magpapalit lang ako ng damit at ibababa ko tong gamit ko sa apartment. Tapos, diretso na ako doon.
O sige na, see you ulit next time ha.
Sige Mare, bye!
Ano na naman ba yun? Mukhang dito na naman sa kwarto ni Daniella nagmumula yung mga ingay. Tingnan ko nga. Sigurado ako na hindi ako pagod at puyat at rinig na rinig kong lahat ng to.
Daniella, nauuhaw ako.
Nalalata ako, Tim. Wala naman dito si Ate Lala, di ba? Oh, kuha ka na lang ng tubig doon sa kusina. Sige na.
Sure ka?
Oo.
Ha? Uy!
Oh, Tim! Bakit?
Daniella, yung house... Dito yung housemate mo.
Ano? Bakit parang nakakita ka ng multo? Daniella! Daniella, lumabas ka dyan! Mag-usap tayo dito saglit! Daniella, wag mo akong gawing tanga! Rinig na rinig ko at nakita ng dalawang mata ko ang lalaking kasama mo dyan sa loob! Lumabas ka dyan! Mag-usap tayo! Daniella, isa!
Teka lang, ate! Nagbibihis pa ako!
Palabasin mo na yung boyfriend mo! Uhaw na yun, di ba? Total, nakita ko na din naman siya. Tapos pagkainom ng tubig, pauwiin mo na!
Ate, anong pauwiin? Alauna na lang madaling araw, oh. Kahit dito na lang siya muna magstay. Sige na, kinaumagahan, promise, uuwi na rin siya.
Hindi! Uuwi siya ngayon! Labas na dyan!
Ate Lala, please!
Malinaw ang usapan natin, Daniella!
Tim, sige na. Labas na dyan. Ingat sa pag-uwi, ah.
Okay, sige. Hello po ate. Una na po ako.
Mag-ingat ka. Daniella, magkalinawan nga tayo.
<laughs> Yes po, ate.
Wala pa tayong isang buwan na magkasama sa bahay, pero nagsisinungaling ka na sa akin. So tama nga ako, yung nakaraan na naririnig kong ingay mula sa kwarto mo. Ikaw yon?
Ate, hayaan niyo po akong magpaliwanag.
Malinaw naman yung naging usapan natin, hindi ba? Nasa kontrata natin yun lahat. Nilinaw ko sa'yo yon bago ka pumirma. Ibig sabihin nito, pumapayag ka sa terms and conditions. Baka nakakalimutan mo na shared space natin tong apartment. Lumalabas na hindi mo ko nirerespeto. Bibigyan kita ng 3 araw para mag-empake at umalis na dito.
Ate, teka. Eh, baka pwedeng last chance. Promise, hindi ko na dadalhin yung boyfriend ko dito.
Sorry, Daniella, pero hindi ko na kayang magtiwala pa sa'yo.
Ate naman, eh, hindi po ganun kadali humanap ng apartment. Lalo na yung mura, tsaka maayos, tapos...
Yun naman pala eh. Aware ka naman pala na ang hirap makahanap ng matutuluyan, pero anong ginawa mo?
Kailangan mong matutunan na lahat ng mga ginagawa natin may katapat na consequence. Pasensyahan tayo. Pero buo na talaga yung desisyon ko, Daniella.
<laughs> Ate naman eh. Ate, please. Nagmamakaawa po ako, please.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>